Magandang araw guys, nasa Santa Lucia Mall of Davao City tayo ngayon. The only Santa Lucia in Davao City.
Oh, welcome to my vlog.
Murag, murag na na mo'y pwesto ba? Pag-abri yan eh.
Ha?
Murag na na mo'y pwesto. Kundi pahawaon. <laughs>
Hawaon yun.
So, from there to here, yan lang ang makikita mo guys sa harap. Pero kung pansinin mo, malaki rin to siya kasi dito, ayun, hanggang doon. Hanggang dyan pa ba, iskanya pa yan guys, oh. Magandang araw guys and welcome to my vlog, Denz Travel. Ngayong araw na ito ay pupunta tayo sa Santa Lucia Mall ng Davao City. This is our first time na mag-vlog regarding sa Santa Lucia. So, ano pang hinihintay nyo guys? Tara na at puntahan natin. Magandang araw guys, nasa Santa Lucia Mall of Davao City tayo ngayon. The only Santa Lucia in Davao City. And harap nito guys ay airport. Hindi ko lang alam kailan ito magbubukas. Matagal-tagal na rin ang construction na to. Halika guys at pasyalan natin.
So from there to here, yan lang ang makikita mo guys sa harap. Pero kung pansinin mo, malaki rin to siya kasi dito, ayun, hanggang doon. Hanggang dyan pa may kanya pa yan guys, oh. Yan guys, area niya ng airport. Ayan, ayan. Airport na yan siya. At saka kung nakikita nyo yan, yan is uh, school ni Quiboloy. At saka andoon yung kanyang dome. Mga driver sa taxi.
Lindar, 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 lindar.
Ah, merinda na, merinda.
Ah, na, bago na, bago na, bago na, bago na.
O mani. Pabugnaw, mga driver.
Oh, oh, welcome to my vlog.
Murag, murag na na mo'y pwesto ba? Pag-abri yan eh.
Ha?
Murag na na mo'y pwesto. Kundi pahawaon. <laughs>
Hawaon yun. Lalapit ito ba?
Kung pwede lang magtinda sulod, no? <laughs>
Pero kung sunod, magrinta na ko dito.
Swerte itong mga subdivision dito kasi malapit sila. Di magtagal, it, pati itong vacant na ito guys, eh baka magiging commercial lot ito. Kasi may Santa Lucia eh.
After three to four months, eh, babalik na natin itong Santa Lucia Airport and tingnan natin ang progress niya at ang kanyang development guys. Siguro mga June or July, balik tayo dito. I hope na mag-open na yan sa month na yan. And hanggang dito na lang tayo. Remember always that God loves you.